Nagulat ka ba sa title? Well, maraming mag-a-agree sa akin na pinagdaanan ang stage na ito sa buhay nila. Yung iba, naging biktima ng inggit, naging biktima ng paninira, naging biktima ng maling kwento, naging biktima ng chismis. Yung iba naman, na-realize nila na walang idudulot na maganda ang inggit. Na hindi sila naging aware na naging sila yon, na hindi nila akalain na magiging ganun sila one day. Na at the end of the day, ang sabi nila sa sarili nila, sandali, hindi na ako ito. Maganda kung nangyari sa iyo ito. Oo naman, wala namang perpekto sa buhay na ito. Lahat naman tayo ay nakaramdam ng inggit. Lahat naman tayo nainggit sa kapwa natin na merong maganda sa buhay nila o may na-receive na maganda sa buhay nila. Ang maganda lang, na-realize mo ng maaga at nagdesisyon kang itigil na ang ugaling ito dahil walang idinudulot ang inggit sa ating katawan, kundi puro kapahamakan. Sabi nga sa Proverbs fourteen thirty, ang isip na tiwasay ay nagpapahaba ng buhay, ngunit ang kapusukan ay nagbibigay ng kapahamakan.